Hello, kumain ka na ba? Ako hindi pa. Maligayang pagdating pabalik sa aking channel, kung saan binibisita ko ang mga simbahan at magagandang lugar sa Pilipinas. Nakadepende rin po kung saan aabot ang pera at oras kong libre. May kasabihan. Minsan ang lugar parang tao, hindi na binabalikan. Ha, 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 oh siya. Pasyalan natin ang Ibaan Church sa Ibaan, Batangas. Ang Saint James the Greater Parish Church ay isang simbahang Romano Katoliko sa munisipalidad ng Ibaan, Batangas. Ang simbahan na kilala sa tradisyon ng Easter na Bati at Dagit. May malaking parking space sa harap ng pasyo ng simbahan. After Mass it's best to try the local tamales, nilupak na kamoteng kahoy at pansit loglog.
Archdiocesan Shrine and Parish of Saint James the Greater, Filipino, Parokya at Pang-Arsidiyosesis na Dambana ng Santiago Apostol, commonly known as Ibaan Church, Filipino, Simbahan ng Ibaan, is a Roman Catholic Archdiocesan Shrine and Parish Church in the municipality ng Ibaan, Batangas sa Pilipinas. Kilala sa mga tradisyon ng Pasko ng Pagkabuhay ng Bati at Dagat, ang simbahan ay itinatag noong eighteen seventeen habang ang kasalukuyang istruktura ay itinayo mula eighteen fifty-three hanggang eighteen sixty-nine. Ang simbahan ay nasa ilalim ng Oblates of Saint Joseph at nasa ilalim ng hurisdiksyon ng Archdiocese of Lipa. Kasaysayan. Noong seventeen eighty-four, isang kapilya ang itinayo sa kasalukuyang Barangay Matala, apat na kilometro, two point five milya, ang layo mula sa kasalukuyang poblasyon. Nawasak ito noong eighteen hundred, batay sa mga kwento mula sa alamat, dahil sa pinagsamang lakas ng asido at apoy mula sa langit. Ang unang simbahan at kumbento ng Ibaan ay itinayo noong Mayo taong isang libo walong daan at labimpito ni Padre Barcelona, kung saan si Don Eustacio Macatangay ang nagbigay ng pagtatapos sa simbahan. Ang bayan ay inilagay sa ilalim ng pagtangkilik ni San James na Apostol. Noong eighteen twenty-seven, isang pansamantalang kapilya ang itinayo sa kasalukuyang lugar ng simbahan ngunit nawasak noong eighteen thirty-two. Ang mga founding stone ng kasalukuyang simbahan na kinabibilangan ng altar at pasyo nito ay inilatag noong eighteen fifty-three ni Padre Manuel Gonzales, O S A. Ito ay natapos ni Padre Bruno Laredo noong eighteen sixty-nine. Ang arkitekto na si Luciano Oliver ay gumuhit ng cruciform layout para sa simbahan, gayon din ang unang linya ng kasalukuyang simbahan. Nasira ang simbahan ng lindol noong ikadalawamput siyam ng Mayo taong isang libo walong daan at walumpu, at inayos ni Padre Francisco Alvarez ang pinsala mula eighteen ninety-one hanggang eighteen ninety-six. Sa pagtatayo ng Diocese of Lipa noong nineteen ten, nakalaunan ay itinaas sa isang archdiocese noong nineteen seventy-two, ang Ibaan Church ay kasama. Ang mga oblado ni Saint Joseph pagkatapos ay nagpadala ng mga pari sa Pilipinas, na nagbibigay ng pagpapatuloy sa simbahan. Noong twenty seventeen, alinsunod sa bicentennial ng simbahan, ang simbahan ay sumailalim sa isang malaking pagpapanumbalik. Ang altar ay inayos, habang ang kisame ay pininturahan. Ang simbahan ay idineklara na isang Archdiocesan Shrine noong ikalabing-anim ng Hunyo taong dalawang libo't dalawamput dalawa.
Arkitektura. Ang simbahan ay may estilong neoclassical na may dalawang belfries at isang triangular na pediment sa pangunahing harapan. Ang isang transept ay idinagdag sa disenyo ng kasalukuyang simbahan, na matatagpuan malapit sa retablo, reredos. Ang harapan ay natatakpan na ng semento upang mapunan ang pagkasira ng mga bato. Gayunpaman, hindi ito pinayuhan, dahil ang modernong semento ay magpapabilis sa pagkasira ng simbahan sa halip na ang tradisyonal na lime mortar. Ang mga modernong semento ay nakakakuha ng kahalumigmigan sa loob, na nagpapabilis sa pagkasira ng istruktura.